Ayan po. Ayan po, ang daming manok. Ayan mga kaustong ah.
Hello mga kaustong, magandang araw po sa atin lahat.
Po tayo, kunin po yung
Uh, shout out po natin si Ma'am uh, Jed Divina. O F W po siya ng bansang Macau. Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan. God bless. Shout out po sa lahat ng aking supporters. Sa saan man kayong sulok ng mundo, mag-ingat po kayong lahat. God bless. And please like, share, and subscribe. Maraming salamat po. And on the bell na rin po.
Wow! Ang dami. Yung mangga. Ang kadungam. Ha? Na? Nalamiis mo, di ba? Ayan po. Ayan po, ang daming manok. Grabe, ang daming manok nila tinatapon dito. Hmm. Grabe. Hmm. Ah, ah, ah. Akin yung bag na isa. Ang dami nilang manok. Ang dami po nilang tinatapon dito. Ang mga manok. Grabe po. Grabe, grabe mga kostong, kadami. Tinatapon nila. Ayun oh, may marinate pa oh. Grabe. Sobra. Sobrang dami. Ah? Ayun. Grabe, ang dami. Oh. Ah, oh. Wow, grabe. Ang dami nilang tinapon mga kastong. Oh, wow. Hindi na po pwede yun. Ito, oh, pwede pa po to. Pulang-pula pa. Ayun oh. Grabe, sobrang dami. Oh, lala. Oh. Hmm, sus. Namarinate pa. Ayun oh, namarinate pa oh. Sariwang sariwa mga kaustong. Sa kabila, sa kanan. Ayan.
Ay, grabe. Ang dami. Oh, ha? Grabe. Ah. Grabe, ang dami oh. Napakarami. Eh, balik mo. Ang daming ano. Ano, kukuha, kunin ko to? Ha? Ha? Okay pa to? Ano ko? Oh, tama na to. Tara, tama na.
Yung mangga.
Asan yung susi ko? <laughs> Namalingki na tayo. <laughs> Hindi, dalhin mo na dito yung ano. Asan yung sasakyan mo? Dalhin ko doon. Para, kuan, diretso na ako uwi. Kuha na lang ako. Kasi wala naman, hindi naman kasya yung ano. Maganda pala dyan pag winter. Uy! Saan yung sasakyan mo? Ipunta ko dyan. Dali! Punta ko dyan. Mapan na dito. Okay. Ah. Ayan mga kastong, ang dami na oh. Ayan mga kastong ha, hanggang dito na muna tayo mga kastong. Ah, maraming salamat po sa inyong panonood. Ah, God bless. And Jesus loves you. Bye.